Pila ka mga mangunguma nagsugod na sa pagsab-og sang palay. Padayon nga pag-ulan nakabulig sa supply sang tubig. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa.
Ginakabig nga dako nga bulig sa local farmers ang sige-sige nga pagtupa sang ulan. Diri sa Pavia, Iloilo, talalupangdon nga may bastante na nga supply sang tubig ang talamnan halin sa irigasyon. Bangod sini, nag-umpisa na ang mga mangunguma sa pagsab-og sang binhi sang humay.
Bastante rin ah. Gauran mo. Ti amo ra ka surubra na ang tubig rin.
Bangod gulpiada lang nga nagatupa ang mamunog nga ulan, ginasiguro na sa mga mangunguma nga hindi maanod sang tubig ulan ang mga binhi.
Pinakanal-kanalan lang, nadagdag lang sa may agi ka kuliglig ang tubig. Para in kaso magadamo gid man ang ulan, sa kanal lang sa maagi. Tapos ang humay, hindi maanod.
Suno sa Iloilo Provincial Agriculture Office, napanagtag na ang 44,000 kasako sang hybrid rice kag inbred rice seeds sa mga kabanwahanan sa probinsya.
Nga allocation sa seeds na early nato na pang-distribute sa kabanwahanan. So that's why nga pag onset sini sang tig-ululan, nakapreparar kag nakapananom naton mga farmer.
Bangod sang atrasado nga pagtanom, posible madelay man ang pag-ani sang humay sa mga mangunguma. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.